Yan guys, nandito po kami sa anong lugar ba to? Ah, uh, Al Ghubaiba. Yan. Marine Transport. Parang pier. Ngayon, dito tayo habang ano, nagpalamig. Mm, ito yung first time.
You don't drink right now?
Um, medyo ano, init pa guys, kaya habang nag-aantay sa mga iba pa. Ngayon, medyo mga ano pa, sobrang init guys, kaya refresh na muna tayo ng ano. Kulang ng isang liter para sa ano, sa sobrang init guys. Hindi ko alam guys kung okay sa inyo yung view ko, pero bahala na. Para lang makano ng kunting update sa inyo guys, mapakita nyo kung nasaan ako ngayon. Um, ayun. Since nandito naman na tayo, kukuha tayo ng kunting ano tong lugar na to. Pero mamaya maya guys, kukuha din ako ng mga magagandang views dito. Kaso lang di pa ako maka, di ko lang alam guys kung makakuha ako ng magandang uh, anggulo. Kasi ano, sobrang dami ng tao nito mamaya. Ngayon yung pangalan guys, pakikita ko sa inyo kung ano yung sitwasyon dito guys na nakapaligid sa akin. Pabalik natin. Yan guys, oh. Yun yung ano, ito po yung area ng eh, tambayan. Nandito lang ako sa ano, parang ano ba ito, cafeteria ba? Kaya, kasi ang init. Kaya paanohin ko muna para lumilim-lilim. Habang nag-ano tayo ng oras guys, patay oras tayo guys. Dito muna tayo.
Na hindi pa masyadong mainit. Uh, tsamba lang guys kasi merong ano sa likod ko. So walang ganong tao na dumadaan. May dumadaan man pero hindi masyadong makikita. Kaya ayan guys. Bahala kung saan na tayo makakarating ng video na to guys. Alam mo yung pwesto nga pinuntahan ko ngayon. First time ako nakapunta dito guys. Pero madalas ko na to nakikita na merong ano, yung sa kabilang ano nito guys, kita ko sa inyo. Ah, uh, merong bangka, ah, katawag ko. Ayun oh, may gumagana pa nga doon sa ano. May umandar pa. Ay, paalis pala. Para siyang galleon. Tiga lang. Nakatakpan lang siya sa pinaka. Makita niyo yan guys. Sa video guys. Yan guys, konting pasilip. Silip tayo dito sa lugar na to. Lalapit at hindi nahuhulog. Huh, ang dumi guys. Ang dumi ng tubig guys. Haba-habaan natin ng ano. Nag, naglilinis guys. Yan. Okay sana ito mamaya maya guys na ano, kung halimbawa na itong lugar ngayon na pinuntahan ko guys, hindi ko masyadong alam, pero since napasama ako sa team, sa grupo na ito, kaya yun. Okay guys, punta kami ng Burjuman. Ah, Burj Khalifa pala. Bye bye.
Kasama ko yun guys. Ayan. Sige, picture pa more. Doon sa ano, malapit ka lang ba sa Hanggang anong oras na mag-close yung ano? M R T. <laughs> Oh, last. Hindi, hindi, sa ano, hindi ba stop yung ano, yung ang tawag yun, train ba? Oh. Anong, pardon? Hindi, mamaya. Buhay na naman po lahat. Yan ang view natin ngayon guys. Ngayon, dahil medyo malilim-lilim na guys, umarangkada na po yung mga tao.
तपाईँको वाट्सएप दिनु, म तपाईँको वाट्सएपमा
Kaya ayan, nagsilabasan na sila guys. Ito na guys, antok na antok ako guys kasi wala akong natulog ng maayos.
मेरोमा हाल्नु न।
Ilang oras na ako nakatulog. Ah, uh, mga ano ata yun guys, six o'clock. Tapos ngayon, to work.
Hindi na ako makapagsalita guys, gawa ng daming tao sa likuran ko. Nakiusyoso guys. Ayan. Magtamaran pa guys. Magtamaran. Ayan ang view guys ng dagat. Dito sa tabi. Itong lugar na to guys, medyo pag halimbawa na ano, madilim-dilim na. Alam ko yung, hindi ko alam guys kung narinig niyo ako, pero inaan ko lang masyado kasi medyo nahihiya rin ako sa kapaligiran ko. Kaya nga nagsalamin ako guys. Um, plano nilang umiinom. Eh, sinabi ko naman din na hindi naman kasi ako umiinom, kaya lumayo-layo ako sa kanila, kumukuha ko ng video. Ito po guys. Yung nasa likuran ko. Wala maganda guys. Daming tao talaga. Kaya wala akong magawa. Kung anong ginagawa nila, picture-picture lang lang sila, pero ako ayaw ko lang. Hindi naman ako mahilig sa picture guys. Kaya update ko po kayo guys para parang nakasama na rin kayo sa aking video. First time ko na gawin sa lugar na to, pero kailangan natin na may ano ko rin kayo sa uh, kung saan ako napunta. Sa almost nine years o ten years ko dito guys, ngayon lang ako nagawi sa lugar na to. Kaya ganda rin, ganda rin siya guys. Naki, ano ako, nakikiramdam ako sa nasa tabi-tabi ko guys kasi ano, ano, nagmi-music na naman sa tabi ko. Kaya nag-iingat-ingat ako guys sa ano, kasi nakakatamad kasi mag-edit ng ano, may music, sayang yung kinukuha ko. Ah, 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 ano yun?
Bye-bye guys. Yan guys. Ang ang Hi. Hi. Sir. Cannot make video that you. Okay guys.